Hello everyone! Hello sa ating lahat. So once again, this is Maya Comila, na kung saan ay mag-share na naman ako ng isang video para sa mga kapwa ko OFW. So alam naman nating lahat, tulad ng nakita natin sa title, as long as nagpapadala ka ng mga balikbayan boxes sa Pilipinas, itong video is so beneficial para sa'yo, okay? So, kung ikaw ay nagpapadala ng mga boxes sa atin gamit ang air freight, ewan ko lang, di ko lang ako sure kung applicable din ito sa ibang mga cargo companies. But itong video is specifically sa air freight cargo company, okay? So, napakadali lang siya guys na gawin. Instead na tatawag tayo sa office ng air freight para alamin kung nasaan ang ating mga boxes, lalo pat isang buwan iwala pa, tayo na mismo ang gagawa. Makikita na napakadali kasi kung ano ang ituturo ko dito sa video is ganun din ang gagawin nila pagka ikaw ay tatawag. So napakadali lang siya guys, okay? Sundan lang ninyo ang ating video ay malalaman ninyo kung nasaan ang inyong mga boxes. So guys, ganito lang po siya kadali, no? So first, punta po tayo syempre sa ating Google. Click po natin ang ating Google. And then, i-type lang po natin yung air freight. Ayan, nakaano na siya kasi nag-try ako noon. I-type natin air freight. Pagka-type natin sa air freight, ito po yung lalabas sa ating screen. So, i-click, next po natin i-click is itong air freight home. Okay? Nasa unahan lang po siya, air freight home. Then, ito po yung lalabas. So, yan, andyan po yung i-click lang, isunod po natin i-click itong track my box. Ito, isunod po natin i-click itong track my box. And so, after clicking track my box, ito po yung lalabas. So, ang hinihingi po dito guys is yung number ng iyong box, yung pinadalang balikbayan box. Kasi lahat naman, basta ano, may mga number yan. So, yan po yung ating i-enter, no? So, enter po natin yung number ng ating pinadalang box na gusto nating malaman kung nasaan siya. So, enter natin na itong aking box na aking kapapadala lang. Actually, on the way pa siya, bound to Philippines. So, enter natin, makita ko rin kung nasaan na siya. Okay, so ito ang aking box. I-type lang ninyo kung ano yung number ng iyong box na pinadala. And then, search carton number. Yan, i-click po natin to. So, ito po yung lalabas. So, ibig pong sabihin guys, yung pinadala kong box noong May 29, Oo, May 29. So, ito. Andito po yung history ng mga kung nasaan na siya. Okay? So, sinasabi dyan na ayan, received at Hong Kong warehouse. Tapos, nung May 30, ano na siya, yung paalis na, papunta na sa atin. And then, noong June 3, nasa Maynila na siya. So, hanggang sa ngayon pa lang, eh, yung pinadala kong box, ibig sabihin, nasa Maynila pa siya. So, magtatagal pa ang aking aantayin, ang aantayin nila bago makarating sa amin. So, ganun lang po siya kadali, guys. Actually, itong ano, para kasi noon, pag gusto mong isang buwan wala pa yung box mo, tatawag-tawag pa tayo doon sa office, alamin natin kung nasaan na, anong nangyari sa ating box. So, tayo na mismo ang gagawa, tayo na mismo ang alamin na natin mismo kung nasaan na siya through online. So, madali lang naman siya, guys. So, ganun lang siya, guys. Hindi na natin kailangan pang tumawag kasi sila rin naman, ganito rin ang kanilang gagawin pagka itawag natin sa kanila. So, ganun lang siya, guys. So, lahat naman ng karamihan, mga balikbayan talaga, applicable ito sa kanila kasi tayo naman ang nagpapadala ng mga balikbayan box sa atin. So, I hope na this video helps you para malaman natin kung nasaan ang mga ating mga pinadalang balikbayan box. Kahit saan pong panig ng mundo, pagka ikaw ay nagpadala, ganito rin po ang iyong gagawin. Eh, siguro, kasi ito e-freight siya, hindi ko alam sa ibang mga cargo service, cargo company, siguro ganito rin siya, no? So, hindi ko pa na-try yung ibang mga cargo companies kasi ever since, e-freight talaga ako nagpapadala. So, yun, ganun talaga, e-freight lang talaga. Maybe sa ibang cargo ganito rin sila. So, thank you again for watching. Hope na nakatulong ako. So, see you again in my next vlog. Bye-bye!